Hi guys, good morning po. Pupunta lang po natin guys sa ano, sa hospital. Nagdala tayo ng food para to home. Ito, nandito tayo sa Sai Ying Pun. Ayan, tagal ko po hindi nakapag-upload. Lakad na po tayo pa uwi. Ang dami po. Dami. Sai Ying Pun ito ang part ng dito po tayo sa Tung Wah Hospital. Kaya lakad tayo, pauwi po ng bahay. Ayan. Medyo makulimlim po ngayon. Dito. Ito na kasi tayo guys, pero
你係咪嗰啲
Sunday. Busy sa work araw-araw kaya hindi tayo nakakapag-live dahil busy. Muna tayo guys. Thank you guys for watching. See you again. So, bago yan, lakad muna tayo guys, sama kayo habang naglalakad. Para makita yung konting tour sa ibang part pa ng Hong Kong. Ayan. So, para makapagmata ng sarili. So, nakakapagod po pero tuloy. Tuloy lang po ang ating mga ay pagpapag. Halos po dito, lakad, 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 lakad. Nagtanghalian na po ba kayo? Ako po ay hindi pa. Diba? And guys, thank you po guys sa mga nag-subscribe, like, and share po sa aking mga short video. Guys, mas muli, para suporta. And thank you po sa panonood po niyo sa mga video ko. Thank you so much guys. Really appreciate po you. Ayan, dito na tayo guys sa Malapit na sa mga dry goods. Ano, medyo kulimlim po panahon, pero okay lang. Para hindi po masyadong mainit. Parang init po kasi. Diba? Andito sa Hong Kong, puro mga dry goods. Sa kabila naman po yung mga sinusunog po ng mga Chinese na ayan. Ay, sa mga dry goods. Lakad-lakad na lang tayo. Oh, pagod po. Bukas sa Sunday, guys. Kaya samahan niyo po ako, guys, bukas. Magla-live po ako bukas. Mga 1, mga 2 o'clock po na hapon. Thank you guys for supporting and thank you for watching, guys. Like and subscribe na rin po, guys. Thank you so much po. Bye.